Oops! Narito ako ngayon dito sa Karayan para tumingin ng mga mauulam. Oops! Ito oh, kung alam nyo to. Alam nyo ba yan? Alam nyo ba yan? Libre yan, libre yan, libre yan. Oh, ang dami. Ano ba tawag dito? Ito ay tinatawag na watercress. Watercress. Mm. Oh, kuha na ko. Yan ko na. Kuha lang tayo. Masarap ito pang sahog o kaya ng manok o kaya ng karne o kaya pwedeng igisa lang din. Masarap na. So ito, kuha na tayo ng watercress. Ganito lang ang pagkuha nito. Yan. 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 See, very fresh. Okay. Uy, ayun guys, may nakita ako. Teka lang, teka lang, lapitan natin. Let me see, let me see. Ada?
Maiyalakon.
Sige man, agkwa ka man.
Maiyalak.
Wow, fishing. Fishing boss. Ada?
Ay.
Ay!
Ito ko da ko tay. Ilat mo tin.
Oh, ganyan oh. Ah, apakadali. Apakadali.
Dahil tal ah tal ito ito ito.
Siyak man mo ti agsalwag. Oh, ito ay tinatawag na salwag sa Karayan. Look. Apay nagkuha ka ti matamon nga mangkitan. Daming libre sa Karayan ah.